Hi mga sis, welcome to my vlog. We're waiting to Our Lady of Fatima. Hintay-hintay lang tayo. Later, darating sila. Hintay-hintay lang tayo ng mga visitors. Darating. Mamaya, ayan, ayan na sila.
Morning! Welcome home, Mama Mary. Ay, dala sila the first one.
Gani.
Hi, si Sir C J.
Hi, good morning.
Ay, good morning.
Hello.
Dali. Ay, <laughs> dali kay, ma'am.
Mm, gada si Mama Mary sa amon nga house.
Mm.
Sa Cebu pa dyan na.
Na, eh, daw ga matamat ka kwan blaw. Mm. Mm.
Ay, ari na si Mama Mary sa amon nga home. Ibutangan pa kang mga i-arrange pa lang. Mm. Good morning, Mama Mary. Bless us. Amen.
Ano naman need na today?
Amurag sa akin na dekorar simbahan pa, no? Dari polio nga, ano nga, dahon-dahon na. Mm.
Blessed Saturday. First time visit the Lady of Our Fatima sa aming bahay. Salamat, Lady of Fatima. Bless us. Amen. Thank you, Mama Mary, Lady of Fatima, for visiting our home.
Wow, very good boy kita.
Kabay nga mag-ayo gid ang amon nga ako wish ko gid ay Lord.
Bless Mama Mary. Pray for us. Pray for Noah. Hi, good morning. Good morning, mga sis. <laughs> Iti, parang kuan ta dyan. Ay, ma'am.
Dali ka.
<laughs> Ay, no, init, no? Ma, dala, prayer.
Eh, ha?
Pamahaw, pamahaw nyo eh. <laughs> Thank you. <laughs> Oh, di ba mo naghalinaw?
Sa Mapili.
Ay, mapili? Mapili grande.
Grande.
Grande. Hindi ka na niya karon niya. Mm.
Oo.
Ay, good morning, ma'am. <laughs> Ay.
Aga.
Ay, ma'am. <laughs> Uh, ati, ati, bakati, ano, kay budlay. <laughs> Ma'am. Ay, ano ko? Ay.
Ako si
Ako si
ang gintawag.
Paagi sa mahal nga Birhen sa Fatima. Sa
Kinahanglan ta. Kag tapos, kung kuan mo ay taniya pamahaw, ah, magsaka kamo sa isa ka balay, <laughs> hindi ka maghanda o mag ano nga pakaon, basi maproblema kamo sa pakaon sa mga maupod sa Fatima sa Pero kung may kabubut-on ko ya, kay ang iba niya, naga, ano ba na, nagakatabo nga isa may okasyon sa ila, may mga birthday, may mga kung ano okasyon, na gusto maghanda, di pasalamatan man aguro sa nagaupod sa Mahal nga Birhen, kay ti ina, paggrasya ni man na, nga nagsulod ang Mahal nga Birhen sa
Hindi mo sayuhan din na. Kag ang importante ang inyo gid nga rosary, daily rosary. Tapos kada Sunday mo na, siwato na siya kung damo na kamo.
ila. Balay na ba? Kaya mo na black imposible. Ay wala na imposible sa ato niya kung pangamuyo kita sa Birhen sa Fatima. Kay amo nang iya nga pangamuyo sa ato niya pag Santo Rosario lang aton kinahanglan. So sa ato nga pagpaatrag naman sa aton nga nga kaduha, no? Paano, no? Paano kita kag uh, ano ang aton himuon para sa Mahal nga Birhen pag paano sa Santo Rosario. Siguro patag
At least makaprepare man sila sa um, pagbisita sa Mama Mary sa ila balay. Kag um, ina nga sugaton gid nila ang Mama Mary kay sa kita. Diba? Kay kung layo pa bala, pwede mauntat natin anay ang kanta, tapos ara kanta sa sulod sa salakyan, pwede kita kakanta. Kay sang sa mag-istorya kita. Diba? So, kung sa, sa ano na, sa um, nagapakadto na kita sa aton nga sa puloy-an nga isayuhan naton, hulaton naton ang tanan-tanan nga mag-abot, and then amo na pagsulod. Naga, naga, samtang nagahulat, nagakanta kita, kag magdungan masulod. Okay? Kay pa, mas
Si Lucia, si Francisco, kag si Jacinta. Oo. Bali, ang for, ano, for six months, every thirtieth of the month, nagapakita na sa ila si Mama Mary. And every time mapakita na si Mama Mary, ginapangayo nila ang
Mangamuyo sa isa kamay namon, tapos maghimaya ka Maria, sa himaya sa Amay, amo nang iya nga kuan, batunon lang na nila. Pero ang ginhalinan nga balay, Masanto Rosario, gid kamo ya, antes kamo maghalin. Mag
Pagtulon-an sang Diyos, pagtulon-an sang Diyos, simbahan Katoliko Romano.
Good, uh, no, na, eleven forty-five uh, after rosary.
Why gani sinday ka ano? Sa ako, sa aton. Ipa, paano mo lang na, ipa, ano mo lang na, ipa.
Sister Senate. Thank you for coming sa amon puloy-an.
Gari Ari kami. Naanad kami naman.
Ang ipaglaom kag gugma sa imo. Kabay pa, Ma'am Mary, nga way anuman among panimalay nga nagasalig kag nagabaton sa imo sa hugot sa ila tagipusoon. Pagbendisyonan man ni among pagkaon, among bounty through Christ our Lord. Amen.
Sige, sis. Pasensya ka mo. Alam mo, nag-expect naman. Ano, kamo para.
Good.
Hmm, dali eh. Sige.
Sita.
Eh, sige, kamo. Ikaw din, ikaw din.
Ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw.
Ay, sorry mga sis, wala kami ka-prepare. Ah. Hmm. Ma'am Mary, welcome.
Sige lang ah. Nagkinano lang.
Hmm, mga new friends ko sa church. Uh, Pay bago lang kami nag-meet. Mga sisters. Uh, I- i-follow. Ay, sa Nima's vlog. Nima. Hmm, dito to. Hmm.
Kilala na ko kran.
Friends. Yeah. <laughs> Hmm.
Oo. Christmas anay si
Hello. Welcome to my vlog. <laughs> Mga friends. Uh, mm, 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 instant celebration for the visit of uh, Mama Ma- Ma- Mary Fatima. Mm, mm, ako, Gaparihab. Hi, Sis Monit. Monit Amigilio. Hi. Uh, kilala mo dyan mga friends ko kaya, mga sisters in Christ. Mm. Mm. <laughs> Mm. Mm. Mm, mga mga young, uh, mga youth sa church. Uh. Mga blessed na kanya ni Lord, mga loving and ano, thoughtful. <laughs>
Man bala, pagklase to bala.
Hmm. Pasalamat kita ko sa mga bisita ko nga nagkadto. Headed by uh, Miss uh, Migleo.
Malipat gid ko, wala pa, wala kami ka-prepare.
<laughs> Ay, pag may nagkilahay kita, lantaw ko Facebook mo.
Tapos sa sa city pa siya
Mm.
Si sister, ano kita?
naga naga-eskwela sa tumo.
Mga sisters, ah.
Sa Ate Yol, si Tita Richie, si Tananet.
Mga sisters sa church. Mm. Mm, sino to? Mm. <laughs> Tandaan ko itsura na pa yung mga ngaran mo. Ay, okay lang mga sisters uh, in Christ. Uh. Bisita sa among puluyan. Mm. Happy Saturday. Mm.
Kaduwa sila to nga atong
Mm, yung mga youth na giya.
wala.
Sa church ko kita ka mga friends. Uh, every Sunday, P M, Mass. Mm, di pa kita. Itsura lang tanan ko mga gwapa. <laughs> May ngaran mo ay. Hello. The first time.
Si Lawrence.
Si Lawrence, ano?
Magpaklase kita diri.
Video.
Ay, oo, ito ko lang partner.
Na, sino nga yung ngaran?
Hi, si Lawrence.
Lawrence. Lawrence ano?
Magno.
Ay, Diyos ko, gwapo. Mm, goodbye. Goodbye. Say hi.
Goodbye, tita. Thank you again.
Thank you sa ano.
Thank you sa paigma.
<laughs> Nagalaga sa uma.
<laughs>
Ay, nag-out na ha, mga visitors ko, mga sisters in Christ. ah. First time to meet. Ay, halina tara.
Ano na siya video?
Pang YouTube.
Oh, yeah,
Pang YouTube dyan, please follow.
Ano to video?
Smile. Hindi si Mama nalagyo.
Sabi na, posing-posing video.
Miss Monet. Mm, yang mga leaders sa church, young young leader. Mm. Thank you. Thank you for visiting uh, our home sweet home. Hello. Mm. Final goodbye. Salamat kay muta cellphone ko. Muta da kina ginawak lo kay pamasid mag-andar bro.
Kung miss, kung minsan.
Salamat gid.
Di man na kami.
Oh, sige, bye-bye.
Salamat.
Video call, video video call ka lang ha.
Mm. Mm, say hi. Say hug. Say hug. <laughs>
Wala ba yan sa
Ba, bongga ang service ni ma'am. Maroon. Mm. Bye-bye.
Gina, ano yung patao? Gina-video.
<laughs> Bye-bye. Brand new ang car.
Uy, gina-video yung pata.
<laughs> Bye-bye. <laughs> Ay, thank you mga visitors. Bye-bye. May God bless us all.
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you. Mm. <laughs> Ari pa man mga visitors nag-uli ng iban. Mm. Continue our chika-chika. Nag-uli na ang mga first batch ng visitors.
Kami na lang bilin.
<laughs> Mm. Continue kami anay ka mga chika-chika before mag uh, pro uh, mag-vlog. <laughs> Ay, tuod ba ay kami kita sa mga church sa mga simba ko four P M dala C G kami. Aga guro kamo simba nang no.
First mass ako.
Ate amo giran mga si- ano, mga senior amo ako four P M gid. Mm.
Init man abi kon kuan mo.
Mm. Mm. Final goodbye.
Tita, ano, salamat kita.
Final goodbye. <laughs>
Bye-bye. Kabalik na kami liwat magsugat. Magsugat.
Ah, kada one week.
One week man lang.
Ah, mga Sunday naman eh. Bye you. Mm.
Ma'am, mang-relax na ma'am. Sunod.
Bye-bye.
Bye.
Bye.
Bye-bye. Mapanaw mako eh. Bye-bye ko kunakin. Bye-bye. Let's go. Bye everyone. Halong.
Thank you for visiting.
Thank you.
Thank you. May God bless us all.
Bye-bye. <laughs>
Mm, thank you.
Bye, tita. Thank you so much, kid.
Thank you. Thank you sa pag-visit sa among munting uh, munting tahanan.
Thank you, ta. Thank you, tita.
Ha? This is a big uh, memories <laughs> for the lifetime memories.
Thank you, Tita Nema. Bye-bye.
<laughs> Bye-bye.
<laughs> Thank you, ta.
Halong. Halong ha.
Thank you.
Thank you. Bye-bye everyone. <laughs> Ay bo, di motor kita na bongga. Brand new pran. Mm, nag-go na sila almost twelve thirty-five p m na. Thank you, Mama Mary. Thank you for watching. And may God be with you. Bye.